Hello mga bossing, magandang hapon. Let's go ride again mga bossing, pauwi po sa bahay natin. No, so ingat-ingat po, ride safe po tayo lagi mga bossing. Okay? Let's go! Mga bossing, bumabiyahe na po tayo, no? So, medyo maaga pa ang out natin. I mean, maaga pa yung panahon pala. Tama na yung pag-out natin, five forty. So, maliwanag pa yung panahon natin mga bossing. Hindi pa madilim. So, chill ride lang po tayo ngayon. Bawal muna ang mabilis kasi maaraw, may araw pa. Hindi pa uh, madilim. So, estimated ng biyahe natin is one hour mahigit. Uh, pag nagpapatakbo tayo ng normal na takbo natin, uh, chill ride lang. Wala tayong hinahabol. Uh, tamang speed lang tayo mga boss. Medyo maaloy talaga yung camera natin. Hindi kasi ganun kaano sa video pag nagta, pag nag ano, eh, tumatakbo, tumatakbo tayo. Wala pa eh, wala pa tayong ano eh. Kaya di tayo makabili ng parang uh, pang video natin sa mga video natin, no? Yung cellphone din natin, hindi naman to ano, iPhone eh. Basta smartphone, kaya makapag uh, communicate sa mga family or sa loved ones natin, mga bossing. Okay na ako doon. Hindi naman tayo nag hahangad ng mga gandang cellphone tulad ng iPhone. Pero uh, mapagbigyan. So, may pagkakataon na makaano tayo ng iPhone. Oh, malay natin may mag-donate ng iPhone dyan, no? Pang vlogging na ano, camera, okay na tayo doon. Kasi yung video natin maalog eh. Pag nasa front yung camera natin, maalog. Pero pag, ay pag sa rear yung camera natin, maalog. Pero pag nakaharap yung camera natin, okay naman. So, pasensya na, mga bossing, kung yung video natin ay naalog-alog, eh, kung sa tingin nyo medyo masakit sa ulo, hindi naman. Tama lang naman. So, wala pa tayong pang-upgrade ng camera, ang video cam mga boss. Kaya tiyaga-tiyaga muna tayo sa ganito. Uh, balang araw, hindi tayo susuko. Magkakaroon din tayo ng magandang camera o pang-vlog natin mga boss na video para kahit pa paano eh, maibigay ko sa inyo ng maganda yung mga video natin, yung mga rides natin. Okay, so ngayon, pag naka-front cam ako, okay naman. Pero pag ganito, ayan, maalog talaga siya mga bossing. Kaya, pasensya nyo na lang. Ganun talaga eh, maalog talaga eh. Sa cellphone holder natin nasa motor nakakabit. Kaya kung ganito pangarap, okay naman tayo. Makakabili din tayo balang araw ng mga gusto natin camera. Pang vlog, pang vlog na ano, ng mga uh, camera mga boss. For now, kasi nag-umpisa pa lang tayo. Ito wala, pagtsatsagaan ko to. Nasa inyo na yan mga bossing, kung susuportahan niyo ako. Uh, pagtsatsagaan niyo yung mga video ko kahit na alog.
Gawa nga ng hindi naman ganun kaganda yung phone natin, yung smartphone natin. So, I hope mga bossing, uh, kahit paano, magustuhan yung mga video ko, no? So, hindi ko pa naman talaga na, hindi pa naman nakapag-picture talaga ng mga video na uh, nag uh, rides ako na maganda na pupuntahan ko. Kasi dati nagla, nakapag-rides na ako, hindi ko naman binibideo yung mga magagandang lugar na napuntahan ko. Kasi nga wala sa plano yung pagbablog. Eh, ngayon pa lang, medyo na ano tayo sa pagbablog, no? Yung simple ko na pagbablog ko, sa ganito, ganito, okay naman, nag-enjoy naman ako, masaya naman. Masaya talaga ako. Kaya ganito lang yung video ko. Uh, I hope, mga bossing, masuportahan niyo ako. Uh, maibigay ko sa kanyo, sa inyo yung mga uh, video na uh, gusto kong iparating, ipakita sa inyo. Uh, like, especially sa mga lugar na mapuntahan ko, sa mga gandang lugar, uh, dito especially sa Surigao, Surigao del Norte, dito sa uh, lugar ng mga mga bossing, para uh, uh, gusto nyo magawi dito, pag nagawi kayo dito sa lugar namin, eh, may mga direction na kayo, may mga uh, plano na kayo kung saan, uh, saan mo gusto pumunta ng Surigao. Like for especially, Siargao, bakit naman ang Siargao talaga, no? Maganda. Uh, surfing capital, uh, surfing capital po ng Pilipinas. So, sikat naman talaga na yun. Uh, pangalawang pagmamalaki ko, yung Surigao. Ah, uh, noon, ay, ito, uh, Dinagat, Dinagat Island, no? Uh, island hopping or tour. Yun, andun, andun din naman sa Siargao island hopping, no? Uh, sa Dinagat din noon, mga gandang lugar. Mga puntahan nyo, mga bossy, mga, mga beach resort or ano, basta, no? Research nyo naman na sa Facebook, lumalabas yan. Saka baka may mga lugar na di pa ko napuntahan, mapuntahan ko, may feature ko sa video, sa mga video ko, o sa pagbablog ko mga bossing, ma-side trip nyo, o yung talagang ano, kasi medyo uh, madami na nakapag-vlog sa ano, sa Siargao, sa Dinagat, Dinagat Island, yung sa mga hindi pa nakikita sa video, uh, ng mga area dito sa Surigao del Norte, may feature ko sa inyo mga bossing.
Yeah. So, mga lodi, uh, focus muna ako sa pag-drive ko at magmamano ako pauwi. Uh, dito lang muna, dito na lang muna ang video natin. Sunod ako dito hanap ng person. So, ingat, ingat. God bless po mga person. One keep always.